Nandito ako ngayon sa punto ng buhay ko kung saan naiisip ng sumuko. Sumuko sapagkat litong-lito at gulong-gulo ng isipan ko kung ipaglalaban pa ba kita o kakalimutan na lang o hahayaan ko na lang kung saan ka masaya. Gusto ko pa sanang lumaban pa, pero ang puso't isip ko ay pagod na pagod na sapagkat maraming gumugulo na katanungan sa isip ko. Gaya ng, bakit bigla ka nalang nagbago? Bakit bigla mo nalang akong iniwan? Iniwan mo ako sa gitna ng kawalan. Nag-iisip kung ano nga ba ang iyong dahilan. Oo, mahal kita. Mahal na mahal kita. Pero bakit mo ako sinasaktan? Bakit lagi mo akong pinapaluha? At bakit puro pagdurusa ang aking nararanasan sa pagmamahalang binuo nating dalawa? Akala ko ba mahal mo ako? Pero bakit mo dinudurog ang puso ko? Ano bang nagawang kasalanan sa'yo? Para saan ba? At pinapahirapan mo ako ng ganito? Ginawa ko naman lahat sa'yo, hindi ba? Minahal naman kita sa paraang gusto mo. Pero bakit iniwan mo pa rin ako sa dulo? Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo dahil sa biyaya ng buhay at pag-iral sa umagang ito. Maraming salamat dahil hindi mo kami pinabayaan sa nakalipas na buong magdamag. Dalangin namin sa iyo na tulungan mo kaming magkaroon ng pusong mapagpakumbaba at mapagpasalamat sa maraming biyaya mo para sa amin. Akayin mo kami sa maayos at payapang buhay sa buong araw na ito.
Ingatan at pangalagaan mo kami sa aming buhay, sa aming paglalakbay, lalo na yung higit na nangangailangan. Ang lahat ng ito ay aming sama-samang panalangin sa ngalan ni Kristo, aming Panginoon.